Hinihintay na lang po namin lahat si Nikki dito. <laughs> Oh. <laughs> Good morning. Aba, hardinero si Nikki ngayon ah. Oh, nag-aalmusal pa yung iba. Wala na silang tagasangag. Si Kuya Esong, wala. Si Jomar nagluluto po ng almusal ngayon. Dahil ako hindi rin naman ano, nagigising ng maaga. Dahil late na rin ako natutulog. Tsaka, tapos pagising-gising pa. Makimarites tayo doon. Ako lang pala. Sikretong maritesan namin. Ayan, nasa biyahe na naman. Naputol ang maritesan. <laughs> Mamaya makikipagmarites ulit doon. Tapos, ayun, ngayon, papunta po kami ng Magalang. Meron lang, ano, imi-meet. Baka sa, di pa rin kami nag-almusal. Sa tabi-tabi na lang. <laughs>
Ano ba yung ano mo?
Yun ang masarap sa ano eh.
Parang wala pang luto yata, dinaanan natin ah.
Meron na yun.
Gusto kong huminto doon eh.
Eh, pero alam mo, parang malakas yun, bandang lunch, no?
Oo nga, lunch nga siya.
Ang daming umuusok. Oh, shout out sa mga taga Magalang.
Tapat daw ng munisipyo.
Ay, nandito na pala kami.
Saan tayo papasok? Tapat ng munisipyo.
Ayan, may parkingan dyan, oh, dyan sa tapat mismo. Pinakamabilis na building na natayo, ito.
Jollibee.
<laughs> Jollibee. Jollibee din siya dati, tapos nirenovate.
Ang bilis. Renovate. Ang bilis ano?
Siguro nung natapos na yung ano, kontrata niya. O yun nang kamit.
Eh, makakapasok ba tayo? Ito na. Hello?
Ano na namang sinusuksok mo sa bibig na yan? Ah, nasaan ang cute na baby? Nasaan ang cute, cute? Cute, cute ka daw, cute, cute. Cute, cute. Ay, ay, ay. Bunay. Ay. Yan po, nakauwi na kami. Hindi na ako nakapag-vlog. Kumain kami ng mami kasama si Bunay.
Tapos pagdating, tulog siya. Kaso, ano nangyari? Ginising ka ni Kuya. Ah, bakit ang cute mo naman dyan? Tingnan niyo naman yung kanyang eyelashes. Ang ganda. Tingin ka daw ni. Tingin ka daw dito, baby ko. Uy, uy, <laughs> ang ganda naman na. Ay! Sino? Ah, sino? Sino? <laughs> Pogi Nat? Ang pogi ni Kuya Nat Nat na. Ay, <laughs> ayan na naman. Ay, ay naku talagang bata. Ba't ganyan kuya mo? O yan na, naginigil na. Nanggigil na si Bunaynay. Yung, yung cute-cute, yung cute-cute. Nasaan yung cute? Nasaan yung cute na baby? Huy. Ako tignan mo. Ako tignan mo. Yung cute-cute. Pakita mo yung cute-cute. <laughs> Hmm? Tin, tin, tin. Ang bilis ng kamay niya. Hindi ka na pwedeng mag-coffee pag hawak siya. Ah. Ayan, na-deliver na po ngayon yung hinihintay namin na air purifier. Halika kayo, Rowan, halika. Say thank you ka. Ayun o, ah, alam nyo, alam nyo, ang galing po sa Abenson. Nag-a-update po sila lagi kung nasan na yung in-order namin. Kung nasa store na, kahit for delivery naman po siya, tinatawag po nila sa amin. Nag-a-update sila lagi. Ta-, na, minsan nga nagtatanong si Kafarmer, sinong kausap mo? Sabi niya, sabi ko yung sa ano yun, i-deliver na update na lang ba? Sabi niya, ang galing ah. Talagang tumatawag pa sila. Tapos nagme-message din sila sa Viber. Ano daw? Ma-, ang laki kasi ng sasakyan. Ah, tinatanong lang yung daan. Ayan po. Ang laki pala. Rowan, halika. Rowan, say thank you ka po. <laughs> Thank you po, Tita Sol.
Ito po, Tita Doll.
Tingin ka daw dito.
Ito po, Tita Doll.
Ay, chonggo. <laughs> Ang tsura mo. Dapat yung pogi daw. Dito, tingin daw yung pogi. Tingin pogi. Ay, pogi, tingin kayo dahan-dahan. Dahan-dahan ang tingin. Ay, yun, di natin siya makausap ng matino. Meron naman siyang ano, tingin ko okay din yung service nila sa mga warranty at ano. Malaman natin yan. Kasi nag, hindi sila mahirap i-reach. Gaya ng ano, S M. <laughs> Okay, pasok na natin. Magaan lang naman, kayang-kaya ko siyang buhatin. Ay. <laughs> Try na natin. Magaan lang, pero buhatin na daw ni Jones. Nandito lang naman siya.
Pogi!
<laughs> Oy, pagbuksan mo si Tito. Tago natin yung resibo kasi kakailanganin pa to.
Baunin ko to.
Ang mahal niya.
Baunin ko to. Baunin ko to.
Tignan niyo. Oo. Ay, ba't nakakalat yung aking ano?
Then boom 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 bee.
Ayan, power nap po si Dodo.
Boom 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 bee.
Tinakas ko dito para may hatid si ate.
Boom boom bee. Boom boom bee.
Binigyan ko cellphone para lang sumama.
Boom boom bee.
Ngayon, sabi niya sa akin, ayaw niya daw ng, anong ayaw mong panoorin?
Boom boom bee. Gusto ko boom boom bee.
Oo nga, gusto mo Bumblebee.
Boom boom. Opo.
Yung isa, ano yung ayaw mo?
Bubak bubak.
Anong pupak-pupak?
Ay, bubak bubak.
Ano nga yun?
Wait. Dan boom boom bee. Boom boom bee even dore.
Ayaw niya daw ng pupak-pupak?
Opo.
Ano ba yung pupak-pupak?
Gusto ko boom boom. Boom boom bee.
Na-curious ako sa pupak-pupak.
Uy, uy.
Ano yung pupak-pupak muna? Sabihin mo sa akin.
Ayaw dan.
Ano, paano yung pupak-pupak? Ano yun? Huwag tutok. Huwag nakatutok sa phone. Kakatulog na rin po yan. Wala pang ilang minutes. Ano kaya yung pupak-pupak? Rowan, anong pupak-pupak? Curious tuloy ako ah. Tignan niyo, antok na ah. Lika, sleep na tayo. Anong kulay ni Bumblebee ba? Anong kulay ni Bumblebee, Rowan?
Hello.
Yellow. Anong pupak-pupak?
Blow yan, blow.
Blue yung kalaban niya.
Uy, ayan!
Aray ko. Naynay.
Ulong do.
Ano kaya ang pupak-pupak, no?
Uy!
Baka papak-papak. <laughs> Ah, Rowan, yung bang pupak-pupak nagpapapak?
Hello, boom boom bee. Ulan. Ulan, boom boom bee.
Ha? Yung bang pupak-pupak nagpapapak? Ha? Dodo, ano yung pupak-pupak? Ano kaya yun?
Ulan.
Eh? Uy, kulangot!
Ulan.
Uy, ikaw naman, nagpapapak. Hmm. Makatulog din ang dalawa. Pero si Rowan, matutulog naman po yan basta't gusto niya may sarili kang ano sa kanya. Mm, patutulugin mo, yayakapin, kakantahan.
Ano pa talaga siya? Kahit <laughs> natututo na talaga siyang magsalita ng straight ngayon, baby pa din siya. Gusto niya ano, uh, um, hindi naman kanta, ano talaga, yung ano lang, him lang naman. Yung feel na feel niyang baby siya. <laughs> Ganun ang gusto niya. Tapos gusto niya nakayakap sa kanya. Kaya nahihirapan ako pagsabay sila. Magkabila ang braso kasi. Eh si Nene di pa marunong makisama yan dahil syempre wala pa siyang alam. Kaya may iyak-iyak pag hindi niya nakuha yung gusto niyang pwesto. Eh si Rowan naman gusto niya solo. Yung nakaharap ka din sa kanya. So, ang hirap patiin ng katawan. Pero buti naman ngayon, ano naman, antok na antok na sila pareho. Kaya natulog din agad. Nasa gitna nila ako, so tumakas na ako. Habang tulog sila, magliligpit-ligpit lang dito sa kwarto ng kinalat din nila. Tapos maya-maya magigising na din yan. Maglalaro na sila sa labas. Siyempre hindi pa kasama si Nene. Si Chichi kasi kaya din ako nagising. Pumasok si Chichi galing school dahan-dahan dito. Nagkiss lang siya sa akin. Kaya ako nagising. Hindi niya naman ginising si Rowan. Hindi niya iniyayang mag-play sa labas. Kaya maya-maya lang gigisingin ko na rin naman. Mahaba na rin yung tulog. <laughs> Ang cute, no? Uy, gising na ang dalawang baby ko. Nanggugulo na, oh. Hindi na makapagpintura ng maayos. Dahil gising na ang mga bata.
Sino may kilala nito?
Oh, <laughs> sige, si Natnat.
Oo.
Ong-ong.
Oo.
<laughs>
Ang, ang daan. Ano na yan? Dito. Layo, layo, layo ka, layo.
Chichi, ma makakasugat yan. Ano, ba't ang ingay? Uy. <laughs> Ang cute naman. Nasaan yung cute? Ay, tit, tit, tit. Nasaan yung cute? Nasaan yung cute? Ayaw mo na dyan. O, pakita mo muna yung cute. Ah, cute, cute. Oh, sige, gigil. Cute, cute. Nagigigil ako dun sa kulangot. <laughs> Gusto ko nang sungkitin. Ay! Ba, ang nasan yung cute na baby ni mama? Mm, mm, gigil. Ah.
Ba. <laughs> Oh, cute, cute. <laughs> Gigigil. Ay, ay, I love si Papa niya. Oh. Laging nakayakap. Ano? Ah? Anong problema? <laughs> Gigigil ikaw. Ayaw mo na dyan. Dyan ka muna. Ang bigat-bigat mo na eh. Ha? Ang bigat ka na. Mm, mm. <laughs> Ay, ang ganda ng paa ni Natnat. Pinag-aapakan niya yung pintura dun, no? Hmm? Ba't ang ingay mo? Huwag kang maingay. Hmm? Si Rowan ang galing. Oink. Rowan! Ay?
Paano ko ito itatasa? Oh, dito.
Ah? Anong ong-ong? Tignan ko nga yung pogi kong baby. Ay, yung pogi. Lapit ka pa, lapit. Pogi? Uy, yung pogi talaga. Ay, pangit. Ay, ang pangit. Ay, ang pangit. Eh. <laughs> Pogi pala, pogi, no? Ay.
Ong, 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 ong.
Ang gulo. Ang kulit, no? Ang kulit si kuya, no?
Papay tatasa sa baba.
Hinihintay na lang po namin lahat si Nikki dito. <laughs> Oh. <laughs> Oh. Ayan na. Oh. Eh, bakit kagabi parang ano, hindi na umilaw to, nasa pawan, no? <laughs>
Mamaya, tingnan mo, ang liwanag niyan kung walang ilaw yun.
Ah, sige. Sinarge na, wala na, wala nang ano, pwede nang ibalik. Pero kahit di naman to alisin, magcha-charge din naman to. But, Kaya nga no, kagabi walang ilaw, nasa pawan dun sa mga ilaw sa poste. Pa rin, paano ba to? Tapos na.
Ang tangkad naman.
Ay!
Sobrang tangkad eh.
Pinturang ano?
Doon.
<laughs> Ay!
Panyaman, tatlong hakbang nga lang yung yung seven five.
Mahaba ng paa, mahaba pa.
Dalawang hakbang lang galing sa ano.
Ano to? Talagang pinturang ano lang to? Non-pro?
Makalipas siya kay Kylie. Kunin mo na.
Tignan nyo. Mataba, mapayat.
Si Giannis nga, tatlong hakbang lang na galing doon.
Michael Jordan. Kaya to? Michael Jordan? Lagpas siya kay Petro, tadi ata.
Nasaan si Dodo?
Kaya
Nasaan si Rowan?
Manyaman.
Ang mga batang to. At araw-araw. Ano ako? Pe, sinasabihan naman <laughs> sila. Pero syempre bata. Minsan maaalala, minsan hindi. Ganon talaga yung hmm, siksikan pa dito, hindi ko pa malalagay. Pa maayos. Oh. Kasi dito din lahat pinark.
Dito saan? Maganda sana nakahiwalay.
Ayan po yung ilaw. Di pa ganun kaliwanag dahil, ayan, kung mapapansin nyo, maliwanag pa din naman yung langit. <laughs> Oh. Pero kapag yan, bukas po yung mga ilaw dyan sa bakod. Hindi po makikita yung ilaw dyan. Kaya sabi ko okay lang din naman. At least, uh, di naman din araw-araw bubuksan lahat ng ilaw. Sigurado pag may tao lang din naman dito. Tapos magkakahiwalay na switch na yan. Iba yung switch dito sa harap. Tsaka yung doon kasi hindi naman din, yun nga, hindi sabay-sabay bubuksan. Yung sa harap na ilaw, hindi pa dumating yung in-order ko, pero malapit na din naman yun. Yun, malapit na kaming matapos sa ilaw. Nasaan ang aking mga pachoy-choy? Pumasok na. Narinig ko na si Chichi sumilip na kanina. Sabi niya, Mama, madilim na, pumasok ka na. <laughs> Kaya tumayo na ako. Nasa swing kasi ako. Nagmumuni-muni. Oh, yan pala yung aming ano, air purifier. Ang ganda. Malamig din yung lumalabas na hangin. Pero, mas maganda daw. <laughs> Chi, kunwari ka pa yumuko, pero talagang nagpapakita ka. Ah, mas maganda daw kung naka-close lahat ng bintana at pinto. Malamig naman yung nilalabas niyang hangin, kaya okay lang din. Pero, Bukas ko na sisimulan. Aba, may talent si Dodo. Liga dito, Dodo. Magpakita ka. Kantahan mo daw si ano. Ah, suklian mo ng iyong talent si Tita Sol. Ah, gift sa'yo yan ni Tita Sol. Kantahan mo na lang siya. Ah, sige, kantahan mo na lang siyang bahay kubo. Ah.
Bahay kubo, bahay kunti, laman doon, daruyi duyi, bats, honey,
At talong. <laughs> Naiwan yung talong.
bats, hello,
Bebe, turuan mo siya maghawak ng ano, ukulele.
bats, honey.
Turuan mo, nahihirapan siya.
Ganyan ang hawak. Ganyan. Hindi, hindi. Ganyan. Ipit mo. Ganyan. Yan.
Ayan. Suotan kitang barong. <laughs>
Paano pa pagkakapag...
Baka, baka ikaw yung ano, magmana kay...
E U O E O E Ong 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 ong.
Si, si Pa, di ba? Mahilig siyang kumanta. Si Pa.
Wala ito.
Yung...
Ong-ong lang ito.
<laughs> Si Papa, yung... Si Papa June. <laughs> Yung biyenan ko pong lalaki. Mahilig po siyang sa ano, kumanta. Malu- marunong ba maggitara si Pa? Hindi. Aray ko.
Songer yun, songer.
Songer. Tapos, sumasali sa singing contest, di ba, si Pa? Sabi lang ni Ma. Tsaka, maganda din daw boses.
Sitaw, patola, manini, ong ong.
Sana naman na. <laughs> Ayun, nagpa-print ako ng t-shirt. Ng lechon. Kanta ka nga daw. Hmm? Hmm. Kulang pa sa pagka-dark. Sam, ano ka lang kasi itong bilis na gawa, oh. Tsaka maganda yung pagka-print niya, hindi na kahit labahan ng labahan. Hmm. Pang ano na din, advertise.
Baby.